Maglagay ng toothpaste sa plansa at hindi mo na ito problemahin muli. Ito ang ginagawa ng mga tagapaglinis at hindi nila ito sinasabi sa iyo. Sa paglipas ng panahon, ang plansang madalas nating gamitin ay nagiging ganito na may madilim, mansyadong talampakan at kahit kalawangin. At sino mang sumubok na alisin ito ay alam kung gaano ito kahirap kahit na sobrang kuskusin, hindi ito nakakatulong. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang isang teknik na malawakang ginagamit para linisin ang buong talampakan ng plansa. Napakadali lang nito at gagawin nitong mukhang bago ang iyong plansa. Ang unang bagay na gagawin natin ay isaksak ang plansa. Iwanan ito ng ilang minuto hanggang sa uminit ang talampakan. Kailangan itong maging mainit para magawa ito dahil mas mapadadali nito ang proseso. Samantala, kailangan natin ng isang apog. Sa totoo lang, kalahati lang nito ang gagamitin natin. Kaya't pitin ito at maaari mong itabi ang kabilang kalahati. Pagkatapos uminit ang talampakan, maaari mo na itong i-unplug. Susunod, kunin ang kalahating apog na gupit natin at kuskusin ito sa mga manchadong bahagi. Ang apog ay may mahusay na mga katangian sa paglilinis at pagtanggal ng mantika. Maaari nitong alisin ang lahat ng dumi, nakadikit na mantika, kalawang at madidilim na mantsa. Ang prosesong ito ay napakahusay para sa paglilinis ng ganitong uri ng dumi, lalo na kapag mainit ang talampakan. Kuskusin ang apog at pansinin kung paano natatanggal ang dumi nang hindi nahihirapan. Pagkatapos nito, kukuha tayo ng espongha sa pinggan at lagyan ng konting toothpaste sa berdeng bahagi. Dito, gumagamit ako ng puting toothpaste, pero maaari kang gumamit ng kahit anong meron ka sa bahay. Susunod, tapusin sa pamamagitan ng pagkuskos sa buong talampakan. Ang toothpaste ay mahusay din para alisin ang ganitong uri ng dumi. Meron itong malakas na katangian bilang astringent, kaya madali nitong matatanggal ang mga mantsang ito. At dahil gumamit tayo ng apog, ang lahat ng nakadikit na dumi ay lumambot na. Mas pinadadali nito ang proseso. Kung kinakailangan, maaari mong ulitin ang proseso ng pag-init ng plansa. Muling paglalagay ng apog. Dito, inulit ko ang proseso ng dalawang beses. Tingnan mo kung paano nagiging mas malinis ang plansa, wala na ang mga mantsang yon. Pagkatapos, hintayin mo lang itong lumamig ng kaunti at tapusin gamit ang basang tela at magkakaroon ka ng kamangha-manghang resulta. Tingnan paano ito resulta. Mukhang bagong labas lang ito sa tindahan. Sobrang astig, di ba? Kaya meron ka bang marumi, may mantsa, at kalawangin na plansa sa bahay? Walang dahilan para itapon ito para bumili ng bago.